Good vibes only para akit swerte! Hello at welcome sa ating channel. Ito ang basa ng iyong mga Chinese Zodiac Horoscope para sa April twenty twenty-four. Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video. At paalala lang po, gawing gabay o libangan ang videong ito, tanging ang makapangyarihang Diyos lang ang nakakaalam ng ating kapalaran.
Dagaurat. Abril two thousand twenty-four, ang buwang ito ay magiging panahon ng pagkakataon para sa mga ipinanganak sa ilalim ng tanda ng daga. Ang iyong karisma at kakayahang makisalamuha ay magdadala sa iyo ng mga bagong koneksyon na maaring magbukas ng mga pinto sa iyong karera at personal na buhay. Gamitin ang iyong likas na katalinuhan upang makilala ang mga pagkakataong hindi dapat palampasin. Magkakaroon ka rin ng pagkakataong malutas ang mga matagal ng problema sa malikhaing paraan. Sa aspeto ng pananalapi, magiging mahalaga ang pagiging maingat sa iyong mga gastos. Bagamat magiging positibo ang daloy ng pera, mainam na magtabi para sa hindi inaasahang pangangailangan. Sa pag-ibig, ang mga single na daga ay maaaring makatagpo ng isang espesyal na taong magpapatibok ng kanilang puso. Para naman sa mga nasa relasyon, ito ang tamang oras upang palalimin ang inyong samahan sa pamamagitan ng paggugol ng kalidad na oras na magkasama.
Ox.
Abril two thousand twenty-four, ang mga ipinanganak sa taon ng baka ay makakaranas ng isang buwan ng pagpupunyagi at pagtitiyaga. Ang iyong dedikasyon sa trabaho ay mapapansin ng iyong mga nakatataas na maaring humantong sa posibleng promosyon o pagkilala. Mahalaga ang pagpapanatili ng focus at pagiging bukas sa pagtanggap ng mga bagong responsibilidad. Ang buwang ito ay magiging puno ng mga hamon, ngunit sa iyong natural na lakas at determinasyon, malalampasan mo ang mga ito. Sa larangan ng iyong personal na buhay, maaaring kailanganin mong bigyang pansin ang kalusugan at kagalingan. Ang pag-eehersisyo at pagkakaroon ng balanseng dieta ay magiging susi sa pagpapanatili ng iyong lakas. Sa mga usapin ng puso, ang pagiging tapat at bukas sa iyong kapareha ay magpapalakas sa inyong relasyon.
Ang mga single na baka ay maaaring makaramdam ng pag-aalangan sa pagpasok sa isang bagong relasyon, ngunit ang pagiging bukas sa posibilidad ng pag-ibig ay maaaring magdala ng magandang sorpresa.
Tiger,
Abril two thousand twenty-four, ang mga tigre ay makakaranas ng isang buwan na puno ng enerhiya at pagkilos. Ang iyong natural na pagiging leader ay magiging mahalaga sa pagtatakda ng direksyon sa iyong karera o negosyo. Ang iyong kagustuhang kumilos at gumawa ng desisyon ay magdadala sa iyo sa mga bagong landas ng tagumpay. Ang buwang ito ay magiging perpekto para sa paglulunsad ng mga bagong proyekto o pagpasok sa mga bagong pakikipagsapalaran. Sa iyong personal na buhay, ang iyong adventurous spirit ay magiging iyong gabay sa pagtuklas ng mga bagong karanasan kasama ang mga mahal sa buhay. Ang pagiging spontanyo ay magdadala ng sariwang hangin sa iyong mga relasyon. Para sa mga single na tigre, ang pagiging bukas sa pagkakaroon ng mga bagong kaibigan ay maaaring magbukas ng pinto sa pagkakaroon ng isang romantikong koneksyon. Panatilihing bukas ang iyong puso at isipan sa mga posibilidad na darating.
Rabbit,
Abril two thousand twenty-four, para sa mga ipinanganak sa ilalim ng tanda ng kuneho, ang buwang ito ay magdadala ng kapayapaan at kalmado sa iyong buhay. Ang iyong likas na kakayahang umangkop ay magiging mahalaga sa pagharap sa anumang mga pagbabago o hamon. Ang panahong ito ay magiging mainam para sa pagmumuni-muni at pagtuon sa iyong personal na paglago. Ang pagiging malapit sa kalikasan o paggugol ng oras sa mga malikhaing gawain ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong buhay. Sa aspeto ng iyong mga relasyon, ang buwang ito ay magiging perpekto para sa pagpapalalim ng iyong koneksyon sa mga kaibigan at pamilya. Ang pagbabahagi ng iyong mga saloobin at damdamin ay magpapatibay sa iyong mga personal na ugnayan. Para sa mga single na kuneho, ang pagiging totoo sa iyong sarili at sa iyong mga halaga ay mahalaga sa pag-akit ng tamang tao. Panatilihin ang iyong puso at isipan na bukas sa mga bagong posibilidad ng pag-ibig.
Dragon,
Abril two thousand twenty-four, ang mga dragon ay magkakaroon ng isang buwan na puno ng pagkakataon at pagbabago.
Ang iyong natural na pagiging ambisyoso at paghahangad ng tagumpay ay magiging iyong gabay sa pag-abot sa iyong mga layunin. Ang buwang ito ay magiging mainam para sa pagtatakda ng mga bagong target at pagharap sa mga hamon na may tiwala at determinasyon. Ang iyong kakayahang umangkop at mabilis na pag-iisip ay magiging susi sa pag-navigate sa anumang mga pagbabago sa iyong karera o negosyo. Sa larangan ng personal na buhay, ang iyong dynamic na personalidad ay magdadala ng kasiyahan at excitement sa iyong mga relasyon. Ang pagiging bukas sa pagbabahagi ng iyong mga pangarap at ambisyon sa iyong mga mahal sa buhay ay magpapalakas sa inyong samahan. Para sa mga single na dragon, ito ay magiging isang magandang panahon para sa pagtuklas ng bagong pag-ibig. Ang iyong kumpiyansa at karisma ay natural na aakit ng pansin mula sa iba.
Snake.
Abril two thousand twenty-four, ang buwang ito ay magiging isang panahon ng introspeksyon at paglago para sa mga ahas. Ang iyong malalim na pag-iisip at pagninilay-nilay ay magdadala sa iyo ng mga bagong pananaw sa iyong buhay at mga layunin. Ito ay magiging isang mainam na panahon para sa pagtuon sa iyong personal na pag-unlad at sa paghahanap ng balanse sa iyong buhay. Yung pagiging uh, matyaga at pagkakaroon ng pananaw sa hinaharap ay magiging mahalaga. Sa aspeto ng iyong mga relasyon, ang buwang ito ay magiging mahalaga sa pagbuo ng mas malalim na koneksyon sa mga taong malapit sa iyo. Ang pagiging bukas at tapat sa iyong mga damdamin ay magdudulot ng mas malaking pagkakaunawaan at pagtitiwala. Para sa mga single na ahas, ang pagiging mapili at pagtuon sa kalidad kaysa sa dami sa iyong mga interpersonal na relasyon ay maaaring magdala ng isang makabuluhang koneksyon. Ang pag-ibig ay maaaring lumago mula sa isang matatag at malalim na pagkakaibigan. Kabayo, horse. Abril two thousand twenty-four, ang mga kabayo ay makakaranas ng isang buwan ng enerhiya at aksyon. Ang iyong likas na pagiging independyente at lakas ng loob ay magiging iyong mga sandata sa pagharap sa mga hamon at pagtupad sa iyong mga layunin. Ang buwang ito ay magiging isang magandang panahon para sa pagtatakda ng mataas na ambisyon at paggawa ng mga hakbang patungo sa kanilang pagkakamit. Ang iyong sosyal na buhay ay magiging aktibo at magkakaroon ka ng maraming pagkakataon upang makipag-ugnayan sa mga bagong tao.
Sa iyong personal na buhay, ang pagiging totoo sa iyong sarili at sa iyong mga pangangailangan ay magiging mahalaga. Para sa mga kabayo na nasa relasyon, ito ay magiging isang magandang panahon para sa pag-explore ng mga bagong aktibidad na magkasama na magdadala ng sariwang enerhiya sa inyong samahan. Para naman sa mga single, ang iyong charm at enerhiya ay natural na aakit ng mga bagong admirers. Magiging mahalaga ang pagiging bukas sa pag-ibig, ngunit mahalaga rin na manatiling tapat sa iyong mga halaga at hindi magmadali.
Goat,
Abril two thousand twenty-four, para sa mga ipinanganak sa ilalim ng tanda ng kambing, ang buwang ito ay magdadala ng isang panahon ng kreatibidad at inspirasyon. Ang iyong likas na artistic na sensibilidad ay magiging mas mataas, na magbibigay sa iyo ng mga bagong ideya at proyekto na maaaring tumagal. Ito ay isang magandang panahon upang ipahayag ang iyong sarili sa pamamagitan ng sining, musika, o pagsusulat. Ang iyong malambot na puso at empatiya ay magdadala ng kaginhawahan at suporta sa mga taong malapit sa iyo. Sa aspeto ng iyong mga relasyon, ang buwang ito ay magiging mainam para sa pagpapalakas ng iyong mga personal na ugnayan. Ang pagiging handa na makinig at magbigay ng suporta ay magpapatibay sa mga bond na mayroon ka sa iyong mga kaibigan at pamilya. Para sa mga single na kambing, ang iyong sensitibong kalikasan ay maaaring magdala sa iyo ng isang malalim na koneksyon sa isang tao na nagbabahagi ng iyong mga halaga at interes. Ang pagiging bukas sa pag-ibig ay mahalaga, ngunit mahalaga rin ang pagiging totoo sa iyong sarili. Unggoy, monkey. Abril two thousand twenty-four, ang mga unggoy ay makakaranas ng isang buwan na puno ng pagkakataon para sa personal at professional na pag-unlad. Ang iyong likas na talino at kakayahang umangkop ay magbibigay daan sa iyo upang mag-navigate sa mga pagbabago na may kumpiyansa. Ang buwang ito ay magiging mainam para sa networking at pagpapalawak ng iyong mga koneksyon. Ang iyong kakayahang mag-entertain at magbigay inspirasyon sa iba ay magiging iyong pinakamalakas na asset sa pagbuo ng mga bagong relasyon. Sa iyong personal na buhay, ang paggugol ng oras sa pagpapahalaga at pag-unlad ng iyong mga personal na interes ay magdadala ng kasiyahan at pagpapayaman sa iyong buhay. Para sa mga unggoy na nasa relasyon, ito ay isang magandang panahon upang magsaya at mag-explore ng mga bagong karanasan magkasama. Para sa mga single, ang iyong charm at wit ay natural na mag-aakit ng pansin.
Ang pagiging bukas sa pag-ibig at pagkakaroon ng kasiyahan sa proseso ay mahalaga.
Rooster,
Abril two thousand twenty-four, ang mga tandang ay makakaranas ng isang buwan ng pagkakaisa at balanse. Ang iyong natural na pagiging organisado at detalyado ay magiging mahalaga sa pag-achieve ng iyong mga layunin sa trabaho at personal na buhay. Ang buwang ito ay magiging isang magandang panahon para sa pagplano ng hinaharap at pagtatakda ng mga bagong layunin. Ang iyong kakayahang magtrabaho ng mabuti at may disiplina ay magdadala sa iyo ng pagkilala at tagumpay. Sa iyong personal na buhay, ang paggugol ng oras sa pag-aalaga sa iyong mga relasyon ay magiging mahalaga. Ang pagkakaroon ng balanse sa pagitan ng trabaho at pamilya ay magdudulot ng kasiyahan at pagkakaisa sa iyong buhay. Para sa mga tandang na nasa relasyon, ang pagiging bukas at tapat sa iyong kapareha ay magpapalakas sa inyong samahan. Para sa mga single, ang pagiging totoo sa iyong sarili at sa iyong mga pangangailangan ay mahalaga sa pag-akit ng tamang tao sa iyong buhay.
Dog, aso.
Ang mga aso ay makakaranas ng isang buwan ng pagkakaisa at pagkakaibigan. Ang iyong likas na katapatan at dedikasyon sa iyong mga mahal sa buhay ay magiging mahalaga sa pagpapatibay ng iyong mga relasyon. Ang buwang ito ay magiging isang magandang panahon para sa paggugol ng oras sa iyong mga kaibigan at pamilya at pagtuklas ng mga bagong paraan upang ipakita ang iyong pagmamahal at suporta. Ang iyong empatiya at pag-unawa ay magdadala ng kaginhawahan sa mga nangangailangan. Sa aspeto ng iyong karera, ang iyong pagiging maaasahan at pagtutulungan ay magiging mahalaga sa pagkakamit ng tagumpay sa mga proyekto ng grupo. Ang iyong kakayahang makipag-ugnayan at magtrabaho ng maayos sa iba ay magdadala ng positibong resulta. Para sa mga aso na naghahanap ng pag-ibig, ang iyong katapatan at pagiging tunay ay aakit ng isang tao na nagbabahagi ng iyong mga halaga. Panatilihin ang iyong puso na bukas at handang tumanggap ng pag-ibig. Baboy, Pig. Abril two thousand twenty-four, para sa mga ipinanganak sa ilalim ng tanda ng baboy, ang buwang ito ay magiging isang panahon ng kasiyahan at pagpapahalaga sa mga simpleng bagay sa buhay. Ang iyong likas na kabaitan at pagiging mapagbigay ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong paligid. Ang buwang ito ay magiging isang magandang panahon para sa pagpapahinga, pag-recharge, at pagtuon sa iyong personal na kagalingan. Ang paggugol ng oras sa mga mahal sa buhay at pagtuklas ng mga bagong libangan ay magdadala ng kasiyahan sa iyong buhay.
Sa iyong karera, ang iyong hardworking na katangian at positibong saloobin ay magpapatuloy na magdala ng magagandang resulta. Ang pagiging bukas sa pagtanggap ng feedback at pag-aaral mula sa karanasan ay magbibigay daan sa iyong patuloy na pag-unlad. Para sa mga baboy na nasa relasyon, ito ay magiging isang magandang panahon para sa pagpapalalim ng inyong koneksyon sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga karanasan at damdamin. Para sa mga single, ang pagiging natural at pagiging iyong tunay na sarili ay magiging susi sa pag-akit ng isang taong espesyal.
Abangan ang basa ng iyong kapalaran para sa susunod na buwan. Maraming salamat po!